Okay, hello Virgo. So maligayang pagdating sa Disyembre, no, Virgo? So bilang master organizer ng zodiac, so alam naming ang holiday season ay hindi lang tungkol sa pagdiriwang, no, kundi sa pagwakas at analysis at ang masusing paglinis ng lahat ng detalye sa taong ito, no? So ang gagawin natin pagbasa ngayon, titignan natin kung ano yung sa last na buwan mo na naging tema, no? Kasi i-close na nga natin yung chapter na yan eh, para maganda ang salubong natin sa two thousand twenty-six, no? So yung mga paglilinis, pag-o-audit ng relationship at ng iyong karera at ng iyong pinansyal, no? Titignan din natin yan itong Disyembre, no? Para kung ano mang kilos pa ang dapat na isaalang-alang para maging maganda ang iyong bagong taon, no? So medyo magki-cleanse lang po tayo. Uh, magpe-pray po ako, no? Kasi hindi, uh, hindi nyo naman po maririnig to kasi naka-noise gate tayo, no? So walang background na sounds na ano, <laughs> madedit. Okay, so magpe-pray lang po ako, no? Thank you, Father. Thank you. Ayan, no? So, i-, kumbaga, uh, Virgo, no? Parang year end clean up, no? Iwan ang stress at perfectionism sa December, no? Ayan. So, ito ang, ang pressure na magiging perfect sa lahat, actually, ang ginagawa mo ay maaring magdulot din ng stress at iyan ang kailangan nating iwan, no? So, gagamitin natin ang closing the chapter spread, uh, para gawin, gawin yung energetic year end audit, no? Ayan yung spread na ito yung perfecto para sa iyo dahil tutulungan ka nitong tukuyin kung aling ang system o mindset ang hindi na efficient at dapat nang i-discard, no? So, ang reading na ito, titignan natin ang leksyon sa kalusugan din at self-care na dapat mong bitawan sa ba- na bit-, dapat mong bitbitin sa bagong taon. At syempre, ang labis na pagiging critical din sa sarili at ang kailangan mong palayain, no? Ayan, so titignan natin na, no? Ayan, look at second, uh, Two of Pentacles in reverse and Tower in reverse. Meron kang Judgment. Judgment ka. Okay. The Emperor. Kapukay Virgo. Nine of Wands in reverse. <clears throat> Okay. So, para naman po sa iyong emotional structure, no? Titignan din natin yan syempre. Meron kang the World in reverse. Card of Victory, seven, uh, Six of Wands. Ayan. Ito pa po para kay Virgo sa kanyang emotional structure. King of Pentacles. King of Wands. Oh. Yun, ha? Judgment. Ayan, sa December, ang nakikita kong tao din na makakasalamuhan nyo o magiging parte rin ng inyong Disyembre. May nakikita tayo ditong ano, no? Uh, earth sign, no? At saka fire sign din. So far, dalawa nakita ko ha. Parang wala akong nakitang emosyon dito. <laughs> But anyway, so tingnan naman natin yan sa sitwasyon mo, no? O, So Virgo, no, ang iyong financial structure dito, ang, ang, ang iyong legacy. Nakita mo dito ang, ang card nating number one dito, tema ng finances ngayong taon. So ito yung Two of Pentacles in reverse, no? At ang iyong, syempre, ang iyong financial na aral at dapat mong dalhin ay ang Tower in reverse. And then, syempre, ang financial habit na dapat mong iwan, ito ang Hangman, no? And syempre, ang panghuling financial na payo sa'yo, ito is the Emperor in reverse, ah, the Emperor. And then, ang financial energy sa bagong taon ay ang Nine of Wands in reverse. Ayan. So, ito naman sa pag-ibig, no? Ito yung sa emotional structure mo. Ang tema is, sa pag-ibig, is the World in reverse sa whole year mo, no? And then, ito naman ang aral na natutunan mo, Six of Wands sa pag-ibig. At ang King of Pentacles naman, ito yung financial habit na dapat mong iwan. Uh, ay, financial, emotional habit na dapat mong iwan. At King of Wands, ito yung panghuling financial payo sa'yo ng tarot, no? Sa Disyembre. And then, ito naman, financial energies, ay, pina, <laughs> emotional structure, pasensya na, emotional structure sa, sa iyong ano, no? Sa bagong taon is Judgment. Ayan. So, sa baba po is emotional structure, sa taas naman po ang ating financial. So, syempre, i- i-audit natin parehas yan.
No, kung nakikita mo itong Two of Pentacles dito sa iyong financial stability. At this is also stress, no? So, ang taon ay may temang hindi makapagdesisyon ka sa da-, sa binatan sa dalawang financial na option. It's either na trabaho o investment, utang. No, ito yung nagdudulot din ng stress at imbalance na nakikita natin, no? So, ito yung maaring nahihirapan ka ring balansehin ang kita mo mula sa dalawang sources, no? O hindi ka makapagdesisyon din kung magbabayad ka ba muna ng utang o mag-iipon. So, ito yung nagdudulot ng kawalan ng focus sa'yo, no? So, kung makikita mo, yan yung sa financial. So, nakikita mo naman dito ang aral ng The Tower in reverse. So, dapat mong dalhin aral na ito, unti-unting aayusin ang mga financial problem mo habang maliit pa. Kung may alam kang leak sa budget mo, ayusin mo na ito bago pa ito maging disaster, no? Kumbaga, unti-unti bang pagbayad, no? Mukhang, ah, kumbaga, iwasan din ito bilang ito yung pagbagsak din, no? So, ang aral actually na matutong maging ano dito, no? Proactive sa paggawa ng pagbabago bago pa maging huli ang lahat, bago pa lumaki ang apoy at magkaroon ng major financial crisis ka, no? So, kung makikita mo ang hangman dito, ito yung financial habit na dapat mong iwan, the hangman. So, ito yung paghintay at pagiging stag-, stagnant, no? Kung makikita mo rito, ah, iwan ang gawing parang overthinking at matagal na paghihintay sa, sabi natin, bago ka magdesisyon, no? Ah, when, when it comes sa iyong pera. So, aksyonan mo yung mga bagay na alam mong kailangan ng ayusin dito, no? At syempre, iwanan din, ah, iwa, ah, iwan, iwan ang Virgo ng tendency na i-analyze ang isang bagay hanggang maging too late pa, no? Sa pagdedesisyon mo. Kapag tapos na yung analysis, umaksyon ka na, no? Kumbaga, bilisan mo na. Take an actions right away dito. No? Kung nakikita mo rito, ang, ang Emperor, ito yung pinakahuling payo sa'yo ng tarot sa ano, no, sa Disyembre. Control at structure. Ito yung sabihin natin, ibalik ang control sa iyong finances. Kumbaga, gumawa ka ng matibay na budget, no? Or sabihin natin, ah, maging ma-, maging masinop, o pa-, kumbaga, i-ano mo, no? Kumbaga, ikaw mismo ang mag-control. Kumbaga, pati yung structure at ikaw mismo ang mamuno na may authority ka sa iyong finances, no? Sa iyong kayamanan din. No? Yan yung payo sa'yo. Take control, take the lead, parang ganon. Ikaw ang mamahala, no? Wag mo kanino man papahala, pamahala yan. Ikaw, ikaw, dahil sa'yo yan, no? Virgo. And then nakita mo rito ang ma-, ang iyong two, ang iyong two thousand twenty-six, no?
Which is the ang financial energy, bagong taon, Nine of Wands dito in reverse. So ito yung nakikita mo, pagod at parang defensive, no? So, da, so kumbaga, dadalhin mo ang energy ng financial burnout at pagiging masyadong defensive o suspicious sa mga money opportunities dito, nak, no? So kung makikita mo, ang outlook ng Nine of Wands reverse, ito yung burnout sa pera at mananatili sa simula ng two thousand twenty-six. So bago ka pumasok sa bagong taon, magpahinga at i-recharge, i-recharge para hindi ka maging masyadong guarded at suspicious sa mga opportunities sa'yo, no? So kukuha tayo dito ng ano, ng financial guidance mo. Ito yung ano pang dapat mong gawin. Uh, the Archangel of Abundance ang namamahala sa iyong finances at career. Tingnan natin kung ano pang ma-advise sa'yo. Power of prayer. Mag-pray ka lang, nak. Ayan. Uh, very powerful prayer, no? Give the situations. Lahat i-give mo kay God, no? For uplifting and healing, and be open to the miracles. So, heaven's unlimited resources, love and answer are awaiting your prayers. Be sure to act upon the divine guidance. Ayun nga sinabi, bilisan mo, no? Ikaw ang mag, mag-ano mismo. Pag dumating opportunity, bangon agad, grab mo kaagad yan, no? Sabing ganun dito. At saka, God gives to you to respond to your prayer. Inaantay ka na mag-pray ka, no? To be able to guide you sa mga problema, problema sa pera, sa utang, problema sa financials, paano sa budgeting, no? At lahat ng sabihin natin, give the situations, no, to God para i-uplift niya at para ma-heal ang iyong finances din, no? The power is very, uh, prayer is very powerful, no? Because heavens can give you that unlimited resources, no? Just ask and pray. Just ask, no? Kaya nga ask and you'll be answered. Knock and you'll be open, diba? And then, lahat ibibigay sa'yo because you were really, you have something din talaga. Lahat naman tayo, no? Since birth, we are born rich, no? So, be sure to act upon the divine guidance din. Baka some of you nakakapanaginip na rin ng mga dapat mong gawin para kasagutan sa problema, sa pera, no? Sa pinansyal, no? Kumbaga, binibigyan ka ng ideas through your through your dreams. So, kailangan isulat mo yung mga memo, no? Mag-memo ka na, no? Pag na tapat mo, pag na, kung ano, pag nanaginip ka, yung mga natatandaan mo, isulat mo lang, no? So, ito pa, pag meron kang napanaginipan na ganyan o maraming sign, no? Be sure to act upon the divine guidance because God gives to you in response to your prayer. So, magdasal po gabi-gabi, no? At i-heal ang iyong finances. Ayan. Hindi lang yung finances, no? Pati, siyempre, sa lahat ng aspeto ng bagay. Ayan.
So, dadako tayo sa iyong pag-ibig, sa iyong emotional structure. Kung nakikita mo rito, nak, may world in reverse ka. Ito yung tema sa pag-ibig ngayong taon. So, hindi hindi tapos yung pag kumbaga hindi pa natatapos yung pag yung pag-ikot mo eh. Parang uh, there's a sense of incompleteness. So, ang taon ay may temang hindi makahanap ng closure sa isang relationship. Tama ba? <laughs> Sino yung mga yan? Okay? So, Virgo, uh, kumbaga nahirapan kang humanap ng closure sa isang relationship cycle mo. So, parang may pakiramdam na may kulang ka o hindi pa tapos ang isang problema, no? So, <clears throat> makikita mo the world is in reverse. So, mamaya we will add more explanations dyan. So, ito munang Six of Wands. Ito yung tagumpay sa publiko, pagkilala. Ito yung emotional aral na dapat mong dalhin nak sa, sa iyong ano, sa iyong two twenty-six, no? So, tagumpay sa publiko, pagkilala ang, ang, ang ibig sabihin ng Six of Wands dito. So, ang aral yung matuto kang kilalanin ang iyong sariling halaga, your self-worth, at syempre, ang personal achievement mo. So, ang self-worth mo ay hindi dapat nakasalalay sa approval ng iba. Dapat sa'yo lang. At, at nakikita mo rin, marami kang, uh, kumbaga, <clears throat> kailangan ikaw ang lahat din, no? Kumbaga, acknowledge your achievement, no? Be proud of yourself din dito na sinasabi. So, yan ang dapat mong, ito yung natutunan mong aral, no? And then, ang dito, ang Six of Wands, emotional aral na, ito yung emotional aral na dapat mong iwan is the King of Pentacles. Ito yung syempre yung pagiging, sabihin natin is yung pagiging, <laughs> po, nangangalay yung pako. Ayan. Ito yung ibig sabihin dito na yung uh, parang masyadong rigid o material na control. Kumbaga, iwan mo yung tendency na maging masyadong kontrolado o nakatuon ka sa material. Uh, ang iyong, ang iyong pagmamahal kasi eh, parang nakatuon lang sa material things, no? Huwag gamitin ang pera para kontrolin ang relationship. Okay? So kung nakikita mo rito, nak, andito yung, yung King of Wands. Ito yung sabihin natin huling payo sa'yo sa iyong emotional structure. Magpakita ka ng pa, uh, magpakita ka ng passions at confidence sa iyong relationship or sa iyong, kumbaga ito yung payo na maging mas confident ka at be optimistic din, no? At passionate sa iyong relationship. So ipakita mo yung sigla mo ng walang need for perfections, no? Just be adventurous din sa sa iyong relationship din. At be active, no? Ayan yung dagdagan mo ng spice, lagyan ng adventure ang inyong relationship, no? So ayan ang payo sa'yo. And itong judgment dito, no? Ito yung personal na sabihin natin, ang emotional energy sa bagong taon mo na dadalhin actually sa two thousand twenty-six, no? Whether it's positive or negative, meron tayong personal na paggising dito at forgiveness. Kumbaga, dadalhin mo ang energy ng malaking re-evaluations at self-forgiveness. O sabihin natin, forgiveness din sa iba.
Kumbaga, oras na para mag-move on ng walang pagsisisi dito, no? Parang yan ang nakita natin na magandang pag kumbaga talaga i-close the chapter mo, no? At you're gonna have some new beginning din. At magkabibigay ka ng isang malaking desisyon din. So, kung nakikita mo, no? Uh, ang tema ng The World in Reverse, marahil din dito is parang ma- paulit-ulit mong iniwan or binabalikan ang isang relationship. Sabihin natin partner, family member, or any, any na mga ex mo na, dahil wala pang final closure tayong nakikita dito, no? So, ang aral na nakita mo is Six of Wands, which is napakaganda. Ito yung pinakamahalagang aral. Ay, ito yung nagpapakilala rin actually sa'yo ng parang sabihin natin, uh, you are, you are acknowledging yourself na magaling ka, matagumpay ka, no? At saka pinapakita mo yung, yung self-worth mo, no? Baga hindi yung paghahanap ng validation sa partner or sa social circle. Kumbaga, ikaw yung dapat magbigay ng trophy sa sarili mo, no? Ayan. No, talagang na-acknowledge ka rin dito eh. And then, ang payo din sa'yo ng King of Wands dito, ah, itong King of Pentacles na dapat mong iwan, bilang Virgo, di ba, madalas mong gustong i- i-manage ang lahat. So, pati ang feelings, no? So, iwanan ang desire na kontrolin ang partner mo o sukatin ang love sa pamamagitan ng material gifts or security na, no? So, ang payo sa'yo ng King of Wands dito, sa Disyembre, maging mas spontaneous ka at enthusiastic ka dapat, no? Kumbaga, mag-inject ka ng fashions and excitement sa relationship mo. At huwag maging masyadong critical din, no? So, nakita mo rito ang judgment dito, ang energy, no? Ang energy ng sa bagong taon dito ay this is actually a wake-up call, no? Ibig sabihin, uh, papanatilihin mo ang vibrations ng paghahanap ng katotohanan dito, no? Sa paggawa ng mga final spiritual decision tungkol sa mga relasyon na hindi na makakatulong sa'yo, no? So, ayan. So, kukuha din tayo ng guidance mo, nak, no? Sa iyong, kukuha tayo ng, ng hingi tayo ng guidance card sa ating Archangel. Tingnan natin kung patience daw, sabi ni Archangel Jophiel. So, ang mga dreams mo raw are blooming more rapidly than you realize. O kagaya ng kagaya ng nasabi ko kanina, no? Mag-pray lang dahil nga baka true dreams, no? Uh, diyan kayo makakuha ng ikayayaman nyo, no? So, take down notes, mag-journal kayo ng mga nakikita nyo sa panaginip, no? Baka andyan dyan lahat ng answer, no? So, kung makikita mo rito, your dreams are blooming more rapidly, Virgo, than you realize. No? But still, they need nurturing and patience. So, kailangan ng patience, sabi rin ni, Arch, uh, ni Archangel Jophiel sa'yo, no?
At meron din tayo dito, Wasp Spirit. Sometimes life is sting, no? So, so, so Wasp Spirits, uh, tignan nyo, kumbaga sabi dito, sometimes life stings, no? Ito yung napakalakas na direktang guidance para sa Virgo, uh, no? Because ang Wasp, ang Wasp Spirit, ito yung hindi isang madalas na spirit animal, no? At ang mensahe, sometimes life stings, no? Ay, ito yung actually tumutugma sa mga hamon na lumalabas sa iyong reading tulad ng Tower Reverse and Nine of Wands dito, no? So, narito ang malalim na insight para sa Virgo sa Disyembre, no? Batay sa Wasp Spirit, ang pangangailangan para sa structure, actions at sa paglilinis ng Disyembre, no? So, si Wasp Spirit ang guidance para sa iyo, Virgo, sa Disyembre din. Uh, ito yung parang gagamba at putakte, kung makikita mo, ang, ang Wasp, ang Wasp Spirit. Kumbaga, ito yung simbolo ng structure, constructions at actions at power. Or let's say, female warrior, no? So, nakikita nyo po ba yan? Hindi tulad ng bee, no? Na pukyutan or sabihin natin na sumisimbolo sa community. Ang, ang Wasp Spirit ay may individualistic at fierce, no? So, ang sting, ang ibig sabihin, ang kailangan gawing pagbabago because of the tower in reverse dito, no? Ito, tumutukoy sa sakit ng dulo ng procrastinations. At syempre sa pagtanggi sa pagbago, no? So, bilang Virgo, madalas ka nga naghihintay para sa perfect timing or sabihin natin perfect na solution sa hangman dito, no? So, ang sting ay, kumbaga ito yung paalala na ang pagbabago ay masakit, ngunit mas masakit manatili sa stagnations. Nakuha mo? So, ang sting, ito yung paalala na, na, ang, na ang changes ay very hurtful or hurtful o masakit. Pero mas masakit ang maging stuck ka dyan. O, di ba? So, yan, pinapaalala sa'yo, no? So, ang action sa Disyembre, no? Kumbaga, gamitin ang sting na ito bilang motivations, no? Sa halip na maghintay para sa financial disaster mo, no? O maging proactive, harapin ang mga unresolved na financial imbalance sa'yo, no? Kumbaga, ang Two of Pentacles in reverse mo rito, no? Ito, yung pinakatema ng buong taon mo, no? Itong two thousand twenty-five, no? Kumbaga, ito yung sabihin natin na bago matapos ang buwan, no? Harapin ang mga unresolved issue, no? Para maging ma- maayos ang iyong two thousand twenty-six. So kung makikita mo, ang, ang constructions, pagbabalik ng control ng Emperor dito, no? Ang, ang Wasp Spirit, isang master builder kasi siya, no? Ito yung pinapaalala niya sa'yo na kailangan mong ibalik ang structure at control. Because ang sting ay nagsisilbing boundary yan, no? Kumbaga, oy, pinip, kumbaga tinutusok ka, no? <laughs> Oy, hanggang diyan ka lang, <laughs> parang gano'n. Nakukuha niyo po ba ibig ko sabihin? O, boundary yan. Kumbaga, ito yung nagbibigay ng boundary sa'yo. O, diyan ka lang. Ayan, yung parang konti makakaramdam ka ng kurot. O, parang paggising din yan, awaken sa'yo. Uy, kumilos ka na, huwag kang may stuck dyan. Parang gano'n ibig sabihin nito, no? Kumbaga, sabing gano'n, ang, ang swamp spirit, ang swamp spirit dito, ah, kumbaga, nagbibigay, yan yung magbibigay ng matibay na pundasyon sa'yo, no? At pag, para sa iyong pagkagising din. Nakukuha mo? Diba? Tamang-tama ang animal spirit, napakaganda, no? Ayan, bumabagsak yung ating mic. Saglit nga. Ayan, mic, mic test. Ayan. So, kung makikita mo, kumbaga, ah, saan na ba tayo? Pan dapat natin masabi rito? Ito rin yung nagdo yun nga, 'di ba? Ito rin yung tinuturuan ka kung saan mo dapat iguhit ang linya sa budgeting, hanggang kailan ka mag-ano, no? At siyempre sa self-criticism mo rin. So, sasabihin din natin sa mga relationship na nade-drain ka, ginigising ka, no? Kinakagat ka, inaano ka, <laughs> tinutusok ka, sting, no? Ayan, ay, ray ko naman, nagising na ako, parang gano'n, no? So, ang action mo sa Disyembre, sa halip na overthink ka, na, no? Maging decisive ka, gumawa ka ng isang matibay na budget at huwag, syempre, huwag kang mag-alala kung hindi ito perfect. Because ang paggawa ng decisions ay mas mahalaga kaysa yung perfections na nagpapatagal at nag-, nag-i-stuck ka dyan, no? So, does, does it make sense po ba? So, kung makikita mo rito, ah, ang warrior, ibig sabihin, pagod sa pagtatanggol. Ayan, ito ang Nine of Wands na dadalhin mo pa rin sa ano, no, sa two thousand twenty-six. Ito yung madadala mo. Kasi ito yung sabihin natin, ah, so, because of the Nine of Wands nga. Kasi sinasabi nga ng Wands spirit dito na ikaw ay masyadong defensive at napapagod. No? Dahil patuloy mong pinoprotect ang iyong vulnerable side, no? Ang Wands ay nagtuturo sa iyo ng lakas at nasa confidence, no? Kagaya ng King of Wands dito, no? Ayan, tinuturuan ka na maging confident enough. Kumbaga, hindi ka yung pagiging gra- guarded mo, no? Hindi mo kailangan laging patunayan ang iyong halaga, anak, no? So, ang importante is pinahahalagan mo ang sarili mo.
Di mo kailangan ipabatid sa kanila. Importante, you have your self-worth. So, ang nakikita din natin, ang maaari mong i-action sa Disyembre, yung sa love at emotional na nakikita natin dito, no? Ito yung sabihin natin sa emotional structure, bakit ito binigay din sa Warmth Spirit, no? Para hindi tayo, bak, ano, no? Hindi po ako yung kuha-kuha ng card tapos hindi ko explain kung anong connections nila, no? So, i-explain ko maigi kung bakit ka binigyan nito, no? Sa isang tema mo dito, uh, sa emotional structure nyo. Ang Warmth Spirit din to yung sabihin natin ang pinaka dapat iwanan mo rin ang tendency na maging masyadong controlling, which is the King of Pentacles dyan. At dapat iwan din, no? So gamitin din ang iyong inner confidence, passions being the King of Wands din dito para sa para mai-heal at incompleteness, no? Kasi may, may ang tema mo is incomplete sa the whole year mo two thousand twenty-five. Merong hindi pa nasasarado sa iyong ano, uh, closure, wala pang, merong hindi pa nasasarado sa iyo na hindi mo pa yung lubusan na matanggap na hiwalay na kayo or parang you're still holding on dyan sa persons na yan na dapat mong i-close, no? Kaya i-heal ka ng Warmth Spirit dito, tutulungan ka, no? Ibig sabihin, um, ito yung parang sabihin natin na para hindi ka pumasok sa two thousand twenty-six na burnout, gigisingin at lagi kang gigisingin ng Warmth Spirit dito. No, i-let go mo na yan, let go mo na yan, araw-arawin ka. <laughs> Hindi ko sabihin na tutusukin kayo ha, na literal ha. Okay, so ito nga ang final message sa'yo, no, Virgo, ng Warmth Spirit dito. Virgo, gamitin mo ang sting na to na nararamdaman mo ngayong taon. No, hindi bilang pain, hindi bilang sakit, kundi bilang lakas para mag para magtayo, no? Bumuo ka ng isang matibay na structure para sa two thousand twenty-six mo, no? At huwag mong hayaang maging vulnerable ka sa kawalan ng direksyon. Iyan ang iyong closure, nak, no? Ayan. Ayan, thank you so much po and God bless you, not Merry Christmas po, no? Ayan, at sana po uh, nagkaroon ng ano, nagkaroon kayo ng kaliwanagan sa ating pagbasa ngayon, no? And, and thank you so much po sa mga nag-share. Malaki pong tulong yan, lalo na po sa mga nagko-comment po at mga nagla-like ng ating video. Ayan, nandito kasi ako sa... So, marami pong salamat and sana po uh, bigay liwanag din sa inyo ito, no? Pag ganito po setup natin, nandito ako sa camping. <laughs> Ayan. So, pasensya na po, no? Thank you and God bless you po. Ayan.